So ito nga ang nangyari kanina mga idol, nag-practice gaming kami kanina. At pagdating ng third lap, hindi ko inasahan na mabaon yung gulong ko sa malalim na whoops. Kaya ayan ang nangyari, simplang.
Hoy, downward.
Pero okay lang naman idol. Sa awa ng Diyos, wala naman tayong, hindi naman ako nasaktan at ayan, bumangon ulit. Di talaga maiwasan pagdating sa motocross mga idol, kahit mag-practice ka pa lang, may mga disgrasya talaga na mangyayari.
Talo mga kadol.
Buti na lang at okay lang ako.
Kita mo naman siya ang pagsimplang niya.
Walang nangyari. Matibay tayo mga idol, kaya ganyan lang ang <laughs> babangon pa rin dahil matibay.
Okay na.
Ay nako. Di bali, dahil sa nangyari niyan mga idol, nawala na yung takot ko sa paglalaro ng motocross.
First time nakatumbling.
Kaya more practice, more simplang, more tumba.
Mukha ni. Sana pag-apas niya. Uy, ang magasad kay lisod na.
<laughs> Okay, salamat mga idol.
Daog na karon.
Tuloy-tuloy lang tayo.
Rode champion.
<laughs>
<laughs>
Daog na ka lagi.
Butayan ang tusan pre sa likod.